Ano nangyari kay mister?
Ah, wala naman po. Malakas po, malakas.
Ah, malakas pa.
Malakas, bossing.
Ginagaya ko lang si Mayor eh. Wala, walang tinatamaan si Mayor eh. Oo, ano trabaho ni mister?
Um, ano po, installer po siya sa American Technology.
Installer ng...
Installer po sa mga C P U po.
Wow. Kayo po, may hanap buhay kayo?
Sa bahay lang po.
Ilan po ang anak?
Apat po.
Ilang taon na po yung mga anak?
Um, thirty-three, twenty-six, andun po yung anak ko, twenty, twenty-one, saka po thirty.
May mga, may mga pamilya na.
Apo, meron na. Hindi po. Bali, dalawa pa lang po sa mga anak ko may pamilya. Anim po ang apo ko.
Okay.
Uy!
Anim ang apo.
<laughs> Opo.
Okay, saan pong, uh, ano po paggagamitan nyo ng uh, mapeperapi ninyo?
Ah. Pambili po ng maintenance. <laughs> Opo.
Maintenance! Nino, maintenance mo ni mister.
Sa akin po, sa amin po ng mister ko.
Ano po mga minimaintain nyo?
Oh. Um, diabetes, diabetic po kasi ako.
Diabetic.
Opo. Tapos yung asawa ko po sa puso po. Sa puso po.
Sa puso.
Opo.
Okay naman siya.
Okay naman po.
O sige, pang maintenance, simulan na natin ang Peraphy ni
<laughs>
Let's go, Mommy!
Christina Tiburcio ng
Thank you!
Good luck!
Santa Ana.
Thank you.
Ay, nay.
Good luck, Mommy Christina!
Hello po.
Ito po tayo. Okay, Aling Christina. Dalawang desisyon lang po pagpipilian ninyo, ha?
Opo.
Pataas at pababa. Para sa mga cards na may hatid na swerte, narito ang Singing Queens. Wow, ang galing.
Wala pa po, wala pa.
Wala pa practice.
Blocking pa lang, boss.
Kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa. Pangakong di ka lolokohin ng puso kong nagmamahal. Kung ako'y papalarin na ako'y iyong mahalarin, pangakong ikaw lang ang iibigin magpakailanman di kita pipilitin. Sundin mo pa ang iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Di kita pipilitin, sundin mo pa ang iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang Puso mo para sa akin.
Okay. Sige. Di, na, di namin kayo pipilitin. Okay lang. Thank you. Okay lang kayo, mami?
Okay lang po.
Ha? Kamusta po ang uh, blood sugar nyo ngayon?
Ah, okay lang naman po.
Hindi naman mataas.
Hindi na, medyo lang po.
Medyo.
Pero hindi naman mababa.
Ah, hindi naman po.
Ang delikado yung masyado mababa. ano?
Opo, saka yung masyadong mataas din po. Kasi nagko-collapse po.
Pag masyado mababa, ano po nararamdaman nyo?
Same din po pag masyadong mataas. Yung parang masakit yung batok.
Mm.
Iba-iba po kasi yung sintomas.
Nahihilo.
Ah, meron pong ganon. Meron po yung bastang nagko-collapse na lang po.
Patingin nga nung collapse.
Ay, wag po!
Joke lang, joke lang.
Kwento lang.
Okay. Ito na, ito na. Uh, relax lang kayo, ha?
Opo.
Ang card mo ngayon ay nine. Pineapple. Para swerte ka sa... Oh!
Q R! Ayan na, number cards ang Q R code. Scan na at pumili kung pataas or pababa ang next card. Scan na.
Okay. Para sa chance maging...
Sinasabi ni Tito, lahat daw ng istasyon na pinanggalingan natin.
Andyan na.
na.
Andyan lahat, oh.
Channel thirty na lang ang wala.
Uy.
seven, five, two, four, nine.
Pati four.
Lahat kami, nagkaroon kami programa dyan. Pati four, meron kami.
thirty na lang ako.
thirty na lang wala.
Uh,
Okay.
So,
thirty na lang wala.
For five thousand pesos.
Uy, five thousand.
Ano sa tingin nyo ang susunod na card? Pataas o pababa, Christina? Talagang pinag-iisipan ni ate.
Serious. Napakaramdaman.
Serious.
Nine pineapple.
Four, ay, pataas po.
Ay!
Pataas po.
Parang di ka sigurado, Mommy.
Binabasa niya yung ano, binabasa niya yung mga lumabas na cards.
Marami yung law. Oo,
Sigurado po kayo.
Opo. Opo, bossing.
Tanungin kita ulit. Pataas o pababa?
Pataas, bossing.
Sigaw mo, Mommy!
Pataas!
Yan!
Pataas daw! Pataas daw! Tingnan natin. Pataas nga ba ang sabi ni Christina? Additional five thousand pesos. Ang patingin.
Naka. Naku naman.
Oh no! Mali.
Mali, mali. Oh.
Dikit na yung nine at five talaga.
Matibay yung five.
Magkatapat ba? Magkatabi.
Oo. Meron ka ng ten thousand.
Di ba,
Okay lang, boss.
Okay?
Maraming salamat po.
Aba, hindi pa tapos.
Di pa po.
Ah, opo.
Hindi pa tapos.
Papunta pa tayo sa exciting part.
Oo, dodoblehin pa natin yan. Sa mga pumili ng pababa, abangan nyo kung kayo na ang home partner ni Christina. Okay? ten thousand ang uh, pera mo. Kapag tama ka dito sa last card, pataas ang pera mo, magiging twenty thousand pesos.
Uy!
Pero pag nagkamali ka, mm, five thousand lang. Okay? Kaya pagbutihin mo, ang last card mo ay five bananas. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Anak, ano?
Anak, mga taga Santa Ana.
Anak! Tulong!
Pataas!
Tulong daw, tulong.
Tulong! Si Kyle.
Si Kyle, opo.
Pataas!
Ano sabi?
Pataas daw po.
Ano sagot mo?
Sige po, pataas po. Sabi ng anak ko.
Pataas daw. Pataas. Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas? Singing Queens, pasok. Sino Singing Queen na sa tingin mo ang may hawak na card na pataas? Hawak kaya ni Singing Queen Sam?
Baby, it's you. You're the one I love. You're the one I need. You're the only one I see.
Daming count.
Come on, baby, it's you. You're the one that gives your all. You're the one I can always call. When I need you, make everything stop. Finally, you put my love on top.
Ah, stop na ah.
Wow!
Bossing, kaya pang itaas ni Sam yan. Music!
Baby, it's you. You're the one I love. You're the one I need. You're the only one I see. Come on, baby, it's you. You're the one that gives your all. You're the one I can always call. When I need you, make everything stop. Finally, you put my love on top.
May itataas pa yan, bossing!
Meron pa?
Meron pa!
Meron pa! Ay, grabe naman! Yeah!
Baby, it's you.
You're the one I love. You're the one I need. You're the only one I see. Come on, baby, it's you.
Go!
You're the one that gives your all. You're the one I can always call. When I need you, make everything stops. Finally, you put my love on top.
Bossing!
Pahingin tubig.
Yun na po yun.
Yun na.
Yun na yun.
Hanggang doon na lang.
Opo.
Okay.
Pahingin tubig na may yelo. Tubig na may yelo.
Tubig daw na may yelo. Oh.
Ice cream.
Ay, si K Z kinakabahan.
<laughs>
<laughs> Mommy, nandyan din si Singing Queen K Z.
O, tingnan nyo, may iba pa ba naman yan?
Ay, ayan, ayan. Go, K Z.
Casey.
It's a lovely day today. So whatever you've got to do, you've got a lovely day to do it in. That's true. And I hope whatever you've got to do is something that can be done by two. For I'd really like to stay. Except it's a lovely day for saying it's a lovely day. Except it's a lovely day for saying it's a lovely day.
Akala nyo, yun na yan.
Bakit po, bossing?
May ibababa pa yan.
May ibababa pa?
Hoy!
Music!
Patingin!
It's a lovely day today. So whatever you've got to do, you've got a lovely day to do it in.
Nakatingin talaga sa baba eh.
That's
Pababa eh.
and I hope whatever you've got to do is something that can be done by two.
Nakakabot pa eh.
For I'd really like to say, except it's a lovely day for saying it's a lovely day. Except it's a lovely day for saying it's a lovely day.
Oh! Naghahanda na yung dalawa.
Kinakabahan, bossing!
Ano ka?
Kinakabahan sila, bossing! Eto naman si Singing Queen, Eunice!
Sige lang, sandal ka lang, at huwag mong pipigilan. Iiyak ko na ang lahat sa langit, iiyak ko na ang lahat sa langit. Sige lang, sandal ka lang, at huwag mong Iiyak ko na ang lahat sa langit, iiyak ko na ang lahat sa akin. Sige lang.
Wala niyo yan.
Bossing! Bossing!
May, may ibibilis pa yan. May ibibilis yan. Go!
Hey!
Tira! Hey, ho!
Sige lang, sandal ka lang, at huwag mong pipigilan.
Mabilis!
Iiyak ko na ang lahat sa langit, iiyak ko na ang lahat sa akin.
Sige pa!
Sige lang, sandal ka lang, at huwag mong pipigilan.
Bilis pa! Ha! Hey! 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 Hey!
Iiyak ko na ang lahat sa langit, iiyak ko na ang lahat sa akin. Sige lang!
Oh!
Ay! Abangan mo ito, bossing!
Ito, kinakabahan na talaga.
Aabangan ko yan, bossing!
Ubus tayo, ubus tayo dito.
<laughs> Okay.
Ay!
Uh,
<laughs> Pressure!
Eto na, Singing Queen G.
Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin, ulit-ulit sa'yo na sasabihin, ika'y mahal pa rin. At kung sakali mang muling makita at madama ng mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain, hayaan nating puso magpasya.
akala nyo, yun na?
Bakit, bossing?
Ay, meron pa po!
May ibabagal pa yan!
Oh!
Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin, mulit-muli sa'yo aminin, ika'y mahal pa rin.
Na-slow mo. Ba't na-slow mo?
At kung sakali mang muling makita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain, hayaan nating puso ang magpasya.
Hindi pala maganda yung mabagal, masakit sa balakang.
Slow mo. Ay, bossing, parang may nawala tayo doon isang
Oo.
Parang, May kinakabahan po, bossing.
singing
Nawala, oh.
Opo eh. Parang may nagre-ready po, bossing.
Ah,
Queen Anne?
Eto na, nagre-ready na rin si Christina. Sinong singing queen ang pipiliin ninyo sa tingin niyo may pataas na card?
Si, si yung nakapink, si Singing Queen, yung nakapink po. Yung una po.
Si Sam.
Si Sam, opo.
Si Sam.
Opo.
Okay, Sam, crab walk, please.
Masakit pag nakagat.
May bibilis pa yung crab walk.
Okay. O tingin nga. May bibilis pa ba yan?
At napakabilis.
Crab walk!
Masakit pag nakagat.
Magaling, magaling.
Siyang tunay.
Okay. Kung si Casey pinili mo, ito sana ang iyong card. Pataas ba yan o pababa? Pataas ang hinahanap!
Pataas. Sayang, ten.
Sayang naman.
Pineapple.
Pataas.
Kung si Jean ang pinili mo, ito sana ang card mo. Pataas ang hinahanap. Oh! Pataas pa rin.
Sayang, nine.
Ano ba yan? Dalawa na.
Watermelon.
Sayang. Si Eunice ang pinili mo kanina. Tanungin kita, Christina, gusto mo bang pagpalitin?
Wag na.
O hindi?
Wag na! Wag!
For twenty thousand, Mommy, pakiramdaman niyo pong mabuti.
Sige po. Palit na lang po kay Eunice.
Wag! Hello! Wag!
Sigurado ka. Ano sabi ni anak? Kyle, saan ba si Kyle? Kyle, ano?
Anak!
Palit ba o okay na si Sam? Ha?
Kay,
Si Sam talaga? Okay na raw si Sam.
Okay na. Anak, si Sam na?
Oo daw.
Yari ka, Kyle, pag ito mali, ah.
Lagot.
Okay. Tignan natin. Ah, hindi na.
Sige po, si Sam na lang.
Si Sam talaga. Tignan natin ang card na hawak ni Eunice. Pataas pa yan o pababa? Parang ako pababa na rito. Saluhin niyo ako.
Patingin. Ay, malungkot.
Ay.
Oh, kita mo na.
Oh!
Uy!
Mabuti na lang
Buti na
Kamontik na.
hindi kayo nagpalit.
lang!
Amontik na.
Five bananas.
Oo.
Ay, bossing! Sa Sabado, mga Dabarkads, buong universe tumutok na sa Eat Bulaga dahil ang maglalaro sa Peraphy ang Miss Universe twenty twenty-two, R'Bonney Gabriel.
Nako, may ibibilis pa yung announcement na yan.
Oh?
Oo naman
Ibibilis pa yan.
Patingin nga.
po! Ay, bossing, mga Dabarkads, sa Sabado buong universe tumutok dito sa Eat Bulaga dahil maglalaro sa Peraphy Miss Universe twenty twenty-two, R'Bonney Gabriel.
Wow!
Hindi na itawid!
Galing!
Galing eh. Oh, eto na. For twenty thousand pesos or five thousand. Ang hinahanap ni Christina ay pataas sa five bananas. Pataas pa yan, Sam. Patingin, card reveal.
Pataas!
Ay! Ay!
Pataas!
Pataas! Pataas! Ay!
Lord, pataas.
Eight pineapple!
Congratulations!
Congratulations, panalo kayo ng twenty thousand pesos. At ang kalahati ay mapupunta sa iyong home partner na ten thousand. Ang uh, home partner mo ay si Medel Tapia ng Laguna. Congratulations, Medel.
Congratulations po, Mommy!
Thank you.
Ah, ah.
Oo, relax. Okay lang.
Thank you so much po, Eat Bulaga. Salamat po sa pagkakataong ito. Lord, thank you. Binigay mo sa akin ito, Panginoon.
Amen.
Maraming salamat po, Lord God.
Okay.
Bossing, thank you so much po, Bossing.
Congratulations. Thank you rin. Thank you. Congratulations.
Congratulations po, Mommy!